Isa po kayo muli sa kandidato sa pagkapunong bayan ng Maria Aurora. Ano po yung mga dapat na ipagpatuloy ninyo bilang punong bayan, na partikular po sa inyong mga legasiya, mga programa at mga proyekto para sa kapakanan po ng Marialeño?
Salamat, Sir Ferdy, sa iyong malaganap na programa sa DZJO-FM, ano po, at sa ating mga minamahal na kababayan sa bayan po ng Maria Aurora. Ako po ay malakas ang loob na muli ay papipili sa ating mga minamahal na mga kababayan sapagkat alam natin napakarami po mga proyekto na nakalaan para po sa taon na to. Actually, natutuwa po ako sapagkat alam nyo, kung may isang swerteng mayor sa pagkakataong ito, ano po, na kaibigan-kaibigan yung mga namumuno sa taas, si congressman, si governor, ay isa po tayo doon, ano po. At natutuwa po ako sapagkat alam nyo, isa po ang bayan po ng Maria Aurora sa pinakamalaking appropriation na binigay ng ating butihing congressman. Nagpapasalamat po ako sa kanyang tulong sapagkat halos 500 million po ang ibinigay na pera para po sa bayan po ng Maria Aurora. Ang dami pong covered court, siyam na covered court sa mga school, ano po, sa mga dike po natin, sa mga kailugan po natin, dyan po sa barangay po ng San Joaquin at saka dyan po sa Santa Lucia. And then, ang pinakamaganda dyan, Sir Ferdy, ay ang binigay niyang pera doon po sa barangay po ng Punglo at barangay po ng Diamman, worth 150 million, kasama po ang tulay. Mayayari na po yun this year, ano po. At napakarami mga programa. Ganon din ang isang pinakamagandang mangyayari sa atin, Sir Ferdy. Alam niyo, hindi naman masama mainggit pag constructive, hindi destructive, ano po. Binigyan din po niya tayo ng worth 60 million. Ito pong munisipyo natin ay babaguhin natin. Itong buong harapan, ano po, ng munisipyo natin ay babaguhin, i-remodel. At yung dalawang bakante po sa likod na building na dalawang three-story building ay babaguhin na rin sa pamamagitan po ng ating butihing congressman. At ang mabuti po doon ay matutuwa po lalo yung mga PWD at yung mga senior citizen sapagkat lalagyan po siya ng elevator para hindi po sila mahirapan na pumanik doon po sa building na yon. At napakarami po, alam nyo, ang congressman po natin, kaya mas magandang magkakampi talaga yung mga leaders natin sapagkat alam niyo, tuloy-tuloy po yung programa niya sa AICS, sa Tupad, sa DOLE, DOLE Tupad, ano po. Ang daming pwedeng pakinabangan sa pamamagitan po ng ating butihing congressman, ano po. At isa sa pinagmamalaki natin na ibinigay din niya sa ating bayan ay yung pong ecotourism sa barangay po ng Bilyan. Na ngayon ay pinakikinabangan na. Worth 80 million po yun na ibinigay po ng ating butihing congressman. Ganun din, natutuwa po ako sapagkat yung bagong gobernador po natin, si Governor Reynante Tolentino, ay kasabayan ko pong mayor nung first term ko bilang punong bayan. Kaya naman, ang bayan na naman po ng Maria Aurora ang sa may pinakamalaking appropriation na naman. Ngayon po ay inaayos na po natin, pinalilipat na po natin yung mga tao sa palengke. Gumagawa na po sila ng paglilipatan nila at binigyan po tayo ng worth 25 million na first tranche Nung palengke po natin at may susunod pang second tranche, 25 million. So yun po yung tulong ng ating butihing gobernador naman. At ganoon din, para po sa kaalaman ng iba, ang ating pong butihing gobernador ay may kapatid doon po sa region. Siya po yung regional director ng DPWH. Kaya naman sa pamamagitan po ng ating butihing gobernador ay binigyan din po tayo ng worth 80 million para po sa isang mega facilities ng evacuation center. Yan po, tinatambakan na po yung evacuation center at gagawin po siya ng isang napakalaking evacuation center para po sa ating mga mamamayan dito po sa bayan po ng Maria Aurora. At doon po naman sa 20% po natin, mga minamahal na kababayan, ngayong taon pong ito ay, ayan, alam naman po natin lahat na may ilaw na rito po sa bayan. Kaya yung another 10 million na inilaan ko po sa taong ito ay paabutin po natin. Ayan, sinuhukay na po kasalukuyan. Ano po? Paabutin po natin ng Alcala, paabutin po natin ng barangay po ng Santa Lucia, at paabutin po ng San Joaquin to Malasin, ano po. At next year ay maglalaan uli ako ng 10 milyon para magtuloy-tuloy po ito hanggang Alcala, hanggang Dikildit. At ito pong Cabituculan West and Cabituculan East. Yan po ang ipapagawa natin. At marami pang iba, mga minamahal na mga kababayan. At tayo po ay naglaan ng malaking halaga para po sa mga senior citizen. Kung noong nakaraang taon po ay 6 na 6 na milyon, ngayon po ay 7 million na siya para po lahat ng gusto ko na mga senior citizen ay magkaroon na po ng tinatawag na pension. Para po lahat sila ay mabigyan natin ng pension. Ano po. So ganun din, lahat po ng mga tricycle driver naman. Actually, kulang na lang ako na 10 sa out of 38 na TODA. Sa Lunes, inaanyayahan kita, Sir Ferdy, sapagkat magbibigay na naman kami ng another 9 units para po sa mga TODA natin. Wala na po ako magiging utang sa kanila. Lahat mabibigyan ko na po ng lahat ng mga tricycle ng bawat TODA para magamit po nila sa kanilang samahan. Ano po? So, ganun din, kagagawa lang, Sir Ferdy, yung pong ating bagong tourist spot doon sa bundok po natin sa Barangay 3. Sa gabi po may ilaw siya, parang Hollywood. Magandang maganda pong tingnan para meron pong pasyalan yung ating mga minamahal na kababayan dito po sa ating bayan. Ano po? At marami pang iba na makikita po kayo ngayong taon na to at sa susunod pong taon kung sakaling palarin pa ang inyong mahal na mayor na si Mayor Ariel Bitong.
Opo. Mayor, gaano po kahalaga na kayo po muli ay maluklok o suportahan ng taong bayan dito sa Maria Aurora para po sa kapakanan, lalo na po yung mga kababayan po nating nasa laylayan po ng lipunan o yung nasa hanay po ng mahihirap na pamilya?
Napakahalaga pong muli niyo po akong maihalal bilang punong bayan sapagkat alam niyo, napakarami pong project na nakalaan para po sa ating bayan na galing po kay Congressman saka sa ating butihing gobernador. At hindi po ako papayag. Alam niyo, mga minamahal na kababayan, dito po ako pinanganak dito po sa ating minamahal na bayan. Hindi ko po sasayangin ang oras at pagkakataon na ibinigay niyo sa akin para hindi po pagandahin ang bayan pong ito.
At ang pinakamagandang balita ko sa iyo, Sir Ferdy, tayo po, for third consecutive year, tayo po ay nagawaran ng SGLG. Ano po yung SGLG? Ito po ay isang prestihiyosong award na galing po sa national, sa DILG, ano po, pinaka mataas na parangal para po sa isang LGU, ano po, Seal of Good Local Governance, ano po, ibig sabihin po niyan, isang mabuting pamamahala sa ating bayan. Third consecutive year yon na meron pong nakalaang tawag dito, premyo. Ano po, at yung mga premyo yon, yun po yung mga ibinigay kong PTB o mga ambulansya sa bawat barangay. Actually, mga 6 na po siguro yon na binili po natin na mga PTB para po ibigay natin sa bawat barangay. Ano po, yun yung naging award po natin. At ang pinakamaganda dyan, Sir Ferdy, ano po, kung dati po tayo ay second class municipality na bayan lamang, ngayon po ay pinagmamalaki ko sa aking mga minamahal na kababayan. Ngayon po ay first class municipality na po ang ating minamahal na bayan sa pamamagitan po ng ating paglilingkod dito po sa ating bayan.
Opo. Ano po yung payo ninyo o advice para po sa wasto at tamang pagpili po ng mga kandidato ngayong 2025?
So sa aking minamahal na kababayan, siyempre po kayo po ay dapat mamili ng isang leader na maabilidad, ano po yung tutulong sa mga mahirap nating kababayan. Yan po naman ang nararapat sapagkat kami mga politiko, ang hangad lang po namin ay tumulong sa ating kapwa. At siyempre po, iayos po natin ang ating pamayanan, magkatrabaho ang mga mamamayan, ano po, sa pamamagitan po ng tupad dole na ibinibigay ng mga opisyal natin. Yan po ang dapat natin gawin. Ano po, ako po, I myself, sinasabi ko lagi ito na ako po ay kahit paano ay blessed ng tao. Lahat po ng mga anak ko graduate na, ano po, may doktor na po akong anak. Kaya lahat po ng gusto kong mangyari sa buhay ko bago man lang ako mawala sa mundong ibabaw, ay may legacy ako maiwan sa ating minamahal na bayan.
Opo. Para sa inyo, Mayor, gaano po kaimportante na magkakasundo po yung mga nanunungkulan sa isang partikular sa isang bayan po?
Alam nyo, napaka-importante. Ito ang sinasabi ko sa aking mga minamahal na kababayan. Ano po, napaka-importante po na magkasundo ang governor, ang congressman, ang mayor, ang vice mayor, ang vice governor, ano po, ang mga konsyal. Sapagkat bakit? Tuloy-tuloy po ang progreso at programa ng ating pamayanan kung magkakasama po o magkakasundo ang isang mga namumuno sa ating minamahal na bayan. Wala pong kontrahan. Ano po, madulas na madulas na bibigay po natin yung mga gusto ng ating mga minamahal na mamamayan kung wala pong kokontra sa ating mga gustong gawain sa ating mga minamahal na kababayan.
Opo. Mayor, nasa inyo na po yung pagkakataon ngayon para manawagan po ng suporta at boto ng iyo po mga kababayan, partikular dito sa bayan ng Maria Aurora.
Sa aking mga minamahal na kababayan sa bayan po ng Maria Aurora, ako po ay si Mayor Ariel Bitong, humihingi po muli ng inyong mahalagang halal. Si Mayor Ariel Bitong po ay nakatapak pa rin po sa lupa, hindi po nagyabang, alam po ng lahat yan.
At ako po hindi maramot na tao. Gusto ko po bago ako mawala sa mundong ibabaw, ano po, ay maibigay ko yung para kay Juan at para kay Pedro, ano po. Ako sinasabi ko lagi, lagi na ako po ay blessed ng tao. Kaya yung blessing po yun, dapat ibigay po natin sa ating mga minamahal na kababayan. Inaalay ko po aking sarili para po sa ating mga minamahal na Marialeño. Marami pong salamat.